Ayun. Ano ulam natin?
Pusit.
Pusit ano, kalamansi?
Kalamansi.
Papagod para malakas kumain. Ayan na yung ulam natin mga boss. Ayun, pusit daw sabi ni Jack Maka. Ado, adobong pusit. Ayan, tanghalian ng mga tropa natin. Tapos dyan, asintada, dalawa, dalawang patong ng C S B. Tapos nun, pwede na tayong mag-framing sa... Hi, good morning, good morning. Mga boss, good morning po. Panibagong araw, panibagong vlog, panibagong gawa. Ah, balik trabaho na po tayo ngayon. Ang destina- destination po natin ngayon sa Vitas Project, kina Ma'am Joy, tsaka kay Sir Nick, tsaka yung anak nilang si Ma'am Heidi na nasa U S A. Shoutout po. Shoutout po sa inyo. And Sabado po ngayon, payday ng mga tropa natin. Tapos, libreng tanghalian po sila ngayon sa Casa Dalmasio. Doon po tayo magtatanghalian mamaya. And mga service natin, si ano muna po yung gagamitin natin, si Aerox. Si Y T X yung kolong-kolong natin. Pahinga muna po siya. Kaya si Aerox muna po yung gagamitin natin sa ating uh, papuntang ano, papuntang Vitas Macabebe Project. Okay? Okay mga boss, let's go!
Nasa Vitas Project na po tayo. Ito sa Macabebe. Ay. Sina Ma'am Joy tsaka kay Sir Nick. Hmm. Master, good morning.
Ay, good morning, boss.
Ah, yung ulan mga boss.
Oh, boss. Maulan na morning.
Yan. Sa sobrang init, dati nagrereklamo ka sa init. Ngayon, nagrereklamo ka sa ulan, ha? Wala, wala nang magagawa yung panahon sa'yo, Master. Anong gusto mo? Ulan o init?
Kahit alin.
Ah, ayan mga boss, nakapaglagay na kami ng inside gutter dito.
Stainless na three oh four point five po ang kapal niyan. Ayan, oh. Tapos dito yung kanyang ano, downspout. Yung si, si Master nilalagyan ng ano ng semento. Yung dito. Kahit namumulan, tuloy pa rin trabaho na, Master.
Ah, tuloy pa rin yan, boss.
Ayan o, pinapipinis ko to kasi yung yero natin medyo mahaba kaya pinagdagdag ko ng ng ano ng semento para yung ating capping uh, diretso siya rito. Yan dito, diretso sa labas. Tsaka dito sa labas ha, Master.
Ah, boss.
Lagi mang konti. Ayan yung ating inside gutter.
Ting tapyas!
Hmm. Tapos yung yero natin, ayan. Rip type, kulay green po. Kaya lang mga boss, hindi pa tayo pwedeng mag, maglatag ng mga yero kasi meron tayong binagong design dito. Ah, Master. Ah, dinis, ah, nagano ako, nag suggest pala si ano, si na ma'am dito tsaka si Ate I D kung pwede daw tanggalin yung poste rito. Yan o, dahil daw baka, kung tinatanong sa akin kung daw pwede. Eh pinag-isipan namin ni na Master kung kayang tanggalin na Master. Ah, nag-design ako na channel ang lalagay ko dito. Tatanggalin natin yung mga biga at saka yung poste. Pwede, pwede, pwede na Master.
Yeah, boss, pare. Oh, pwede yan, boss.
Mm.
Dito, kaya pa dito.
Gawin natin channel, tsaka dito magpo-post tayo dito ng ano channel din.
Ne. Oh.
Uh, na ano na bakal. Kaya pwede natin tanggalin itong biga tsaka yung poste. Sa bagay nga para magandang tingnan at tsaka maluwang yung ating kitchen. Dito maglalagay tayo ng ano ng brace na Master dito sa kanyang ano rafter.
Ah, suporta, boss.
So yun mga boss, yun ang napag-decision namin ni Ma'am tsaka ni na Master na tatanggalin natin yung biga.
Boss, ma.
Ay, yan pala si Ma'am oh. Ah, good morning po Ma'am.
Kasi mo, patakman mo kay misis mo.
Ay, Ma'am Joy. Ay, uh, thank you po. Ay, oh, may binigyan tayo ng ano ng pansit ni Mother.
Patakman mo. Ito.
Ah, maraming salamat. <laughs> Okay na po yung natin, tatanggalin natin yung ano biga.
Okay.
Tapos uh, tsaka yung poste.
Thank you. Ay, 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 di ah.
Ah, <laughs> ayan, si Ma'am Joy, nanay ni Ma'am I D, shout out po.
Ay, di, tanggalan niya ka ng biga, Neil. Tanggalan na niya ka ng biga.
Ah, design ko na po, ah, design ko na.
Design niya ka, no?
Ah, kaya lang, medyo mag-iingay na muna po kami.
Oo, oh, sige, paano mag-isip?
Magigiba. <laughs> Okay. Ah, so ayan mga boss, ah, maraming maraming salamat po kay Ma'am Joy sa binigay niyang ano, pansit kay Missus Boss Mac. Ah, Master. Mamaya meron din tayo dito, ano daw, merienda, pansit din.
Ah.
Birthday ko na naman!
Ayan.
Laging birthday.
Ayan, pa patatanggal ko na yung mga gamit natin dito pa lalagay rito yan para makapag-iba na po tayo. Okay, okay na. Sige. Ayan. Ano? Ano nangyari? Giniba mo na talaga.
Nag-iba na po, nagkalat na naman.
So ayan mga boss, yung bigang giniba natin. Bali ano lang yung ano master ah. Yung mga real bar dyan, dalawa, dalawa lang no? Tinipid ano? Ayan no mga boss oh. Dalawang ten millimeter lang tapos C-bar lang yung ano, yung nilagay nilang ano, real bar dito sa mga sa biga niya. Dapat yan apat eh.
Ah, at least apat na ten millimeter.
No? ten millimeter tapos meron siyang ano, stirrup na nine millimeter na two point two. Ayan oh. Kaya ang, ang gagawin po natin dyan, lalagyan lang tayo ng ano dito, channel na bakal. Tapos maglalagay tayo ng tubo para sa loob dito sa kanyang ano, rafter. At least wala na yung ano dito, wala na yung poste.
Ah, tang tanggal na yan.
Para ma maluwang. Hmm. Pero kaya naman po kasi mag magdadagdag din tayo ng mga brace dito, oh. Kaya na tubular dito. Dalawa ang lalagay kay master. Ang dami na namang ano ah, ang dami na namang
Kalat, boss.
Kalat!
panambak ah, kalat.
Saan na naman itatambak yan, boss?
Uwi mo na. Ah, sa inyo master. Pwede ba sa ano yan, sa, sa single mo?
<laughs> Wala service, boss.
Tatambak ko sa ano, sa Palaisda ni Yaw.
Ah, ano, masikip po yung ano natin pero kaya naman gawin to. Mariremedyo naman yung ating ginagawa. <clears throat> Tapos yan, pag wala na si Ate Marlene, bumalik na ng Amerika, pwede na tayong gumawa doon sa loob. Ano, gibayin na naman lahat yan, no? Gibayin kasi maglalagay tayo ng sliding ano dyan, sliding door, tsaka dun sa kitchen nila dati. So ngayon, ito muna yung ano natin. Dito muna tayo nakapokus dito sa kitchen. Tapos yung ating ano, pag di muna po tayo magyayero kasi na gigiba na tong ano eh, yung mga biga rito, tsaka yung poste, tatanggalin po yan.
Ayan mga boss, iwan muna natin mga tropa natin dito. Uh, punta muna po tayo ka, sa Casa Dalmacio, Eden Paradise, kay Sir Dalmacio, yung kanya resort, para update din po tayo sa mga mm, ginawa ng mga tropa natin doon. Tapos doon tayo mananangalian. At meron silang ano, uh, nilutong ano doon, ulam yung mga tropa natin. Okay, sige mga boss. Let's go! Casa Dalmacio, Eden Paradise na po tayo. Ayan yung swimming pool ni Sir Dalmacio, ayan o. Oh. Yung kanyang jacuzzi. Sarap maligo dyan. Next time, maliligo tayo po dyan. Sama yung mga tropa natin. Ayan. Forma sa roof beam. No, Victor, shout out.
Oh, shout out sa tao kong maganda dyan, natutulog pa.
<laughs> O yung asawang maganda. Oh, shout out kay ano. Ano sa pangalan ng kasama?
Martes sa Conde.
Uh, Maritesa Conde, shout out. Nasa Qatar.
Qatar, Qatar, Qatar.
Ah, uh, si ano? Si Joe Mata.
Jawa ta, jawa.
Ah, shout out mo yung kasama, Joe Mata.
Shout out.
Ah, ano yung, ano pangalan ng kasama?
Oh, nandito ako, nagtatrabaho kami sa asawa ko.
Ano pangalan?
Maria.
Ah, Mariang ano? Mariang
Maria Pula.
Mariang Mariang Palad daw, sabi ni. <laughs> Ni Ebo. Ano ano? Anong anong Maria?
Maria Palad. <laughs>
Mariang Palad. <laughs> De, Maria, anong apelyido? Jao?
Pula.
Maria Punda, shout out. Asawa ni Jao Mata. Ah, boss, si Bato. Ayan. Forma, yung ating roof beam ang ginagawa nila dito para mabuhusan na. Ano, mabubuhusan mamaya yan?
Apo, boss.
Bats.
Balik tayo pagsuyo. Forma.
Boss. Ayan. Sa, sa loob.
Lumabas ka pa.
Yung doon natin, Ebok, nakabuhos na rin yung sa kabila. Okay na yon.
Yeah, tapos na, boss.
Ayan, dito naman yung ginawa nila dito sa shower room. Update po tayo dito. Kung ano yung nangyari nila dito.
Hmm. Ayan, nabuhos na rin po to. Yung kanyang biga, little beam. Para tumibay po yung pader, kaya yan ang pinagawa ko sa kanila. Kasi mahina po yung pagkagawa ng pader. Kaya dinugtong ko dito. Sabay na buhos na biga, at saka sa mga ano, asinta. Ayan. Pagkatapos po niyan, pwede na tayong mag-plastering. Tsaka yan dito sa isang shower. Ayun o, nagpabang din ako ng ano doon, bakal na ten millimeter para pag nagposte tayo dito, diretso yung biga natin sa poste. Hanggang doon, sa dulo, pinalalagay ni Sir Dalmasio. Next, plastering. Tapos, pintura. Okay na. Yun. Ano tayo, Master?
Hindi po hindi na tang bisita. Kaya na yung puwan ba mo?
Ah, okay.
Ano ko? Balik ka na ka na. O yung kutsara dyan. Ay, kutsara.
Pusit ni Jao Mata.
Yan. Request yan ha.
Pagbabalik mo siguro tundo ko.
Ano lasa yung luto mo, Jao?
Bago patikman kanina.
<laughs> Ah, kain po tayo mga boss. You know? Mm.
Jaw mata.
Ah, nabuhusan na, Jaw. Ayan mga boss, nabuhusan na yung ating pinakabiga sa taas. Ayan. Boss, linis na tayo. Okay na. Ayan, nagabang tayo ng ano, ng flexible hose para sa mga wiring natin. Ito, dinadalagay yung kanyang ano, breaker. Tapos dito, uh, outlet. Outlet dyan. Ayan. Tapos yan, patutuyuin yan. Tatanggalin yung mga forma. Lilipat natin doon sa kabila. Para makatipid tayo ng forma. Bali, siguro mga tatlong... Ay, ate, shout out! Shout out! Ano si Joward? Uh, Misis mo ni Joward. Yung caretaker ni Sir Dalmasio. Ay, taas tayo. Para tignan yung ano, binuhusan nila. Ayan o. Flat din po yan, wala siyang nosing. Ayan o. Tapos niyan, asintada, dalawa. Dalawang patong na C H B. Tapos nun, pwede na tayong mag-framing sa sa bubong. Tubular, ang gagamitin natin ano to, framing. Ayan, linis yung mga tropa natin.
Yata ka dyan.
Yan, malinis na mga boss. Uh, pwede na ng mga tropa natin kaya nag ah, handa na sila. Ito si Jao Mata. Ah, ano Jao?
Kaya pauwi na kami.
Anong anong gagawin natin ngayon, Jao?
Ha? Pauwi na, mataas.
Anong gagawin natin?
Mga ano ka sa sahod.
Sahod na yun?
Sahod ngayon.
Ah, over over balik ka na yata eh.
Payday. Payday. <laughs> Over, bali po, boss.
Ah, ah, over balik na. Okay yan mga boss.
Lunes na lang po, boss.
Ah, sahod na ng mga tropa. Kaya magpapaalam na po tayo mga boss. Okay, ganito na po yung vlog natin. Maraming maraming salamat po. God bless po. Ingat.
Magaganap ka po singkwenta.